Yon, shout out mga kawelder na panibagong vlog this morning. So yun o. Uh, tayo ay magliligpit ng sinampay kasi sabi ni Miss Kawelder ay parang uulan. No? Dito sa aming bahay ay napakaraming kalat. No? Kung tutuusin ay maraming kalat. Gusto ko nang ibenta tong yerong ito kaso napakababa ng yero eh. Pipikapin daw dito sa amin. Pero kaganda naman ng langit oh. Tingnan nyo naman oh. Sabi ni Miss Kawelder uulan. Pero mukhang hindi naman. Doon lang sa side na yun, madilim. Yan oh. Yan. Yan oh. Mga yero. Papahakot na natin yan mga welder ang yero yan. Para mawala na dyan. sixty ang wide. thirty, sixty. Alright. Ultra wide. Kakain tayo. Nagluto. Dami namang niluto ni Miss Welder dito. Oh, tingnan mo naman. Spaghetti. Mukhang may birthday yan ah. Sino may birthday?
Walang birthday.
Happy birthday.
<laughs> Walang birthday.
Birthday ma.
May ano yan?
Oh, kala ko may birthday.
May ano yan?
Ba't ang daming spaghetti?
Sobra lang yan ng <laughs> December pa.
December pa yan. Ah, December pa pala to. Nung December pa ang pagkain namin ito. Yan oh. Wala kasi nagluluto dito simula nung...
Nabuksan ko na kasi yung spaghetti. May konti. Parang one-fourth na lang.
Mm-hmm.
Tapos may sauce pa. May sauce pa nga eh. Di ba yung, yung binibenta nila na ano na spaghetti, parang parang one-fourth lang.
Ang dami. Hindi ko dito kasi galing sa ayuda. <laughs>
One-fourth lang tapos yung sauce ang dami. So hindi mo siya talaga mauubos yung sauce. Sayang naman.
Mm, mga spaghetti. Tingnan nyo naman oh. Spaghetti.
Kaya ano nyo, tingnan nyo nga, may isa pa dito. May isa pa sauce, pero wala nang spaghetti.
Mm. Sabi niya, expert daw yung ano, expert daw yung sauce, nilagay niya. Sabi ko, ba't mo nilagyan ng expert na sauce? Eh, dapat bumili ka na lang. May pambili naman. So, binisita po natin yung sauce. Kinalkal pa natin sa basurahan. Nakita natin ay December eleven, twenty twenty-five. Ang tagal pa.
twenty twenty, twenty twenty-five pa.
Oo.
Akala ko kasi twenty twenty-six na ngayon.
Ha? Advance ka naman. At ito si Julia may daladalang. Mm, yan o.
Mm.
Yan, ganyan ka ganyan, ganyan kagulo ang pamilya ni Kawelder na. Yan o. Kakain kami. Tingnan nyo naman. Uh. Ha, tingnan mo naman. Ang taas naman ng ating ano, camera.
Mm.
Luto pa ako ng chicken. Yung chicken muntik ka nang masunog.
Sana, sana, ah, nakatuon pala yan. Kaya gano'n, nakatuon dito. Huwag kang gagalawin.
Eh, init.
Oh. Ayan, ayos yan. Ang init. Kitang-kita tayo. Kain na kayo.
Sarap, mga ka-guys. At mga ka-welder.
Mm. May chicken.
Hoy, Julia, ang buhok mo.
Mm-mm.
Bumili pa ng R C, soft drinks. So, kain na tayo.
Para na tayo sa Jollibee.
Para kami nasa Jollibee.
Chicken with ano,
With spaghetti.
with a creamy ano, creamy spaghetti, creamy cheese.
Sarap.
Yung cheese niya masarap kasi.
Sobrang sarap mga ka-guys.
Kaya kumain na kami. Mukbang na naman. Pero nagawa na tayo doon sa labas na.
Sarap.
Dahil may isa pang sauce doon, malamang bubili pa tayo ng isa pang spaghetti.
Aba, mo naman yung kalamansi. Samantalang yung kina Kuya Marvin doon, kay Nanay Ilang-ilang ang kalamansi nila. Tagal na, no? Buhay pa daw yun sa atin, no? Noon lang, bago lang yan. Bago lang yan.
Pero ang bilis, ang bilis mag-yelo kasi dito. Mainit kasi dito sa atin.
Ay, sa kanila malamig.
Mm.
So yun, makakain muna kami. <laughs> Iyan, oh. Siya nagluto. Ayan.
Uwi na ako, pupunta pa ako.
Si Missus Si Missus I love you. Woohoo!
May pasok ba ako mamaya alas kwatro?
Wow. Ipasok na naman siya.
Alas kwatro ang pasok, alas onse.
Ipasok siya.
Alas onse pala ng gabi hanggang eight ng umaga.
Ay, shout out pala kay John Paul Kaya. Shout out. Kay Nanay Ilang-Ilang, kay Kuya Marvin. Yan.
Yan.
Kay Kuya Norx. Sir Wal Orteza. Kuya Ben Diesel.
Uy, uy, shout out kay ano, Idol Moco.
Mister Nedic.
Ah, si Idol Moco ba yun?
Idol mo akong.
Idol Mo. Oo nga, kasi iba yung pangalan niya last time eh.
<laughs> Idol mo ako.
Kasi ka, oo.
Ay, sino? Si Mister Sige Boy.
Hindi siya ano, hindi.
Shout out.
Oo, sa Cavite. Taga Cavite.
Oh, si Mister Sige Boy. Yan, shout out.
Kain na.
Mm.
Ay, Tita Ren, shout out din niya.
Oy, Tita Ren, happy birthday, Tita Ren.
Ha?
Kailan ba ang birthday niya?
Happy birthday. Birthday niya last day nung nakarang araw yata.
Mm.
Oh.
Happy birthday, Tita Ren.
Happy late birthday po.
Yan.
Mm. Sige, kakain mo na kami. Sige!
Ay, kaya pala tayo may spaghetti, birthday ni Tita Ren.
Mm.
<laughs> Happy birthday, Tita Ren.
Birthday mo pala. So yun, kumakain kami ng chicken. Ito dapat masasalo ng aso namin, no? Tapos salo natin to.
Pag, pag nasalo yan, subscribe kayo. Pag hindi, fake fans kayo.
Mm. Okay, ito. Oh, ayan, ayun, nasa labas, oh. Oh, <laughs> ang galing.
Wow! Mag-subscribe kayo pag hindi, fake fans.
Ang galing. Ang galing. <laughs>
Pero, pag, oo nga, thank you.
Mm. Yan. So, yun, oh, kumakain din sila. Hmm.
Enjoy din sila.
Isa pa, isa pa, isa pa, para legit ito.
Basta, basta, basta.
Mm, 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 mm.
Excuse me. Maliit pa yan. Ah!
Mm.
Rinig nyo naman yon.
Shoot! Ang galing! Ang galing!
Ah, galing, galing.
So, yun. Si Brownie.
Si, si Brownie, hindi yan si Brownie.
Sino yun?
Si Larry yan.
Ay, si Larry! Si Brownie yun.
Hindi yan si Brownie.
Thomas yun.
Si Thomas yun.
<laughs> Ay, si Thomas pala. Kulay brown kasi.
Pati aso <laughs> hindi yan.
So, yun mga ka-welder na. Yan, kakain muna kami. Galing! So, yun. Tapos na kaming kumain. Wala na yung mga bata. Alam na, kami ay maggagawa na ulit. Mga welder na. Kami ay maggagawa na ulit. So, yun.
Asukal, nawala.
Alright, ha?
Nawala yung asukal.
Nandyan, ang tambutso. Ayun, oh. Yun. Tapos, may bibili pa daw ng tambutso. Alin tambutso? Aring akin?
Hindi, may tanim ka dyan mahaba.
Wala. Yun na, may bibili daw nito. Ayan, bibenta natin ang ating tambutso. Teka. So, yun. May bibili natin tambutso at ikakabit natin. Oh. O, pag nagustuhan niya. Nagpapatimpla tayo ng kape. Ano yan?
Cookies.
Cookies. Sarap to, masarap, masarap mga welder, masarap ta. Mm. Sukat natin to dito para makita natin. Lagyan mo dito, titingnan natin. Hmm. At so yan ah. Tapos na ulit tayo. At ito naman ang ating ginagawa mga welder, ang pagbebend ng tubo. So yan. Nagbebend tayo. Ito yung gamit nating bender. Yan oh, may groove yan. Alright, yan oh. May limang bala po yan hanggang uno. Pag sa stainless, no. Hanggang uno. So ito po yan pag nagbend. Yan oh, ganyan yung klase ng pagkakabend niya. So yun, uh, welder, no. At dito natin yan binebend. Yan. So tulad nito, papasok po yan dyan. Ito, one half po ito na tubo. One half. Hmm, papasok natin yan, ganyan, no. Yan. Then, lalagyan siya dito. At dito may nakita tayong, yan, oh, may bunga na yung aming langka. Kaya kung mapansin nyo, yung langka namin may bunga na. Yan, oh. Oh, ha? Kataklob ang aking mukha. Yan. Langka. Uh, for sale. Yan, oh. Alright. So, yun, mga welder, na magbebenta tayo. Neto. Ha? Yun. <laughs> So, mga welder, na napansin natin yung langka natin. Ang dami pala nilang bunga. Yan, oh. Meron pa doon sa taas, oh. Ayun, oh. Ayun. Mapapansin nyo. Ayun, ayun, ayun. May dalawang magkadikit.
Iba pa, tanungan putulin na.
Nandun pa. Ang dami niya ngayong bunga pala. So, yun, mga welder, no? Ang dami palang bunga ng ating langka. So, to si pwede na may panggulay doon eh.
Gano'ng kalalaki?
O, yun, oh, may malaki na.
So, meron na?
Hmm. Akyatin nga natin. Akyatin natin.
Yan. Akitin natin. Aba, marami pa pala dito sa bubong. Aba, marami nga. Marami nga. Ang dami! Isa, dalawa, tatlo, apat. Ah, dito ang dami nakalapat na sa yero doon ah. Oh. Tingnan mo. Ayan oh. Ayan. Ito, kala ko ito lang yung bunga. Ang dami pala doon oh. Ayan oh. Isa, dalawa, tatlo. Lima na yung malalaki dito sa taas. Anim, pito, walo, siyam. Pero marami pa mga buko. So mga welder na, ang dami palang bunga ng aming langka. Timing na timing. Maraming pang gulay. So yun oh. Yan, bababa na tayo, baka tayo malaglag. Alright. Mataas kasi yan eh. Baka tayo malaglag. No.